Gusto mo bang makakita ng windmill? Hindi mo na kailangan pang pumunta ng Ilocos Norte. Kung ikaw ay malapit lang dito sa Metro Manila, puntahan mo na itong Windmill Farm dito sa Pililla Rizal. Ang bawat turbine nito ay may taas na one hundred twenty-five meters. So ano pang hinihintay nyo? Tara, let's bagets!
Papunta na tayo sa Pililla Rizal. Pupunta natin yung Windmill. Napakaganda doon mga kabikers. Samahan nyo ako. So, nandito na tayo sa may Zapote, Bacoor, Cavite. Bale magiging way natin, magsi C six na ako. Didiretsuhin ko na itong uh, C five extension. Lalabas ako ng Parañaque and then bababa ako ng Bicutan. Tapos tagos nun, Lower Bicutan, and then tagos nun na uh, C six. Tapos Taytay. Pagkadating ng Taytay, yon dire-diretso na tayo papunta ng Angono. Kaya dadaanan natin ang Binangonan, papunta na tayo ng Rizal. So ito yung Zapote Road mga kabikers. Pinaka the best way ito para sa mga taga-South na pupunta ng Rizal. Dito tayo sa may Zapote Market. Talagang matraffic dito. Dito po, daan po. Ito ang boundary ng Bacoor. Itong tulay na to naghahati sa Las Piñas. Sa Las sa flyover ng uh, Las Piñas. Pag kumaliwa ka dyan, papunta Coastal Road. Dito tayo, diretso lang tayo, papuntang uh, Parañaque. Habulin natin stoplight, konti. Ayos, patawid. Sa mga nang tingin sa akin enforcer. <laughs> Why hindi? <laughs> Ah! Umabol pa eh. Napakaganda doon sa pupunta natin, Windmill, Tanay Rizal. As usual, gaya ng dati, everyday dito sa East Service Road, napaka-traffic dito sa lubungan. May motor dyan, <laughs> iwas tayo sa truck. Dito tayo. Singit-singit. Kaya pabili chicharon. Nagugutom na ako, pabili chicharon.
Yon, makasingit man lang. Wow. Singit, singit. Excuse me po. Yon. Napaka-traffic. Sarap naman dyan, oh. Yun, oh. Yun, oh. Dyan, dyan. Sarap naman dyan. <laughs> Expressway, hindi tayo pwede dyan. Underbone. Ito na, approaching na tayo ng C six. Sa side natin, dyan yung uh, Laguna Bay, sa kanan natin. sixty kilometer lang pala ang ano dito, sa ang speed limit. Pero syempre, iba, eh, mga pasaway, no, nagwawalwal mga yun. Tayo, mabait tayo. Hindi naman tayo ganun. Yeah, man! Sarap dito. Ayan ang uh, Laguna Bay. Sa kanan. Ganda. After na itong C six, Taytay na. So, papapasukin na tayo ng mga Rizal Way. Haba-habang uh, biyahe pa doon.
Nandito na tayo sa may Binangonan. Approaching na tayo ng Tanay Rizal. Very smooth lang travel dito mga kabikers. Compare sa dinaanan natin kanina sa may East Service Road, talaga matraffic doon. Pero pagdating na ng C six, dire-diretso na hanggang dito. Smooth na ang travel. So maganda na mga tanawin dito. Nagsisimula na ang konting ahon. Dito kakaliwa na tayo pa Laguna. Tapos sa right side naman ay yung Pahala-hala. May trail bike dyan mga kabikers. Okay din dyan. So pagkaliwa natin ayun na, bumungad na si Windmill. Oh. Astig. Wow! Ganda! Makikita nyo na kagad dito ang windmill. So dito mga kabikers, malapit na tayo. three kilometers na lang mula dito. So approaching na tayo, puro ahon ito makikita nyo sa Waze ko. Yan. Puro curve ang daan dito pero malinis, walang lubak. Overlooking na rin yan mga kabikers. Nasa kanan natin eh, no? Ayan ang overlooking Manila Bay na yan, side na yan. So smooth ng travel natin, magandang panahon, ayos na ayos, sakto. So kita-kits tayo doon sa may Pililla mga kabikers.
Yun, dito na tayo sa Windmill Farm. Kuya, dito papasok? Papasok po dito entrance? O yun, diretso daw tayo dito. Laki niya, oh! <laughs> Touchdown na tayo dito sa Windmill Farm. Dito lang yan makikita sa Pililla, Rizal. Napakalaki no, mga kabikers. Kung makikita nyo sa likod ko, ang laki nitong windmill na to. So, hindi to kalayuan para sa mga taga Metro Manila. So, eighty kilometers from Metro Manila, makakarating ka na at makakakita ka na ng ganitong kalalaking windmill. So, hindi mo na kailangan pumunta pa ng Ilocos Norte. Dito lang sa Rizal, makakakita ka na ng Windmill Farm. So, napakaganda dito mga kabikers. Kung hindi pa kayo nakakapunta, pumunta na kayo. May kabuuang dalawampu't pito na windmill. Dalawang barangay ang nasasakupan ng windmill na to dito sa may Pililla. So, ganun kalaki ang mga windmill. Kung hindi pa kayo nakakapunta dito, punta na. Sobrang ganda ng ambience. Sa kabila ko, makikita mo naman ang overlooking ng Laguna Bay. So, explore natin ang lugar na ito. Samahan niyo ako.
Saktong-sakto ang mga souvenirs na ito para sa mga pasalubong sa inyong mga mahal sa buhay.
Dito sa portion na to, dito makikita ang mga souvenirs dito sa may Santis. Pwede kayong bumili ng mga souvenirs dito gawa sa may kahoy. Ayan, windmill. Ang halaga nito, magkano dito kuya sa may maliit? one hundred ten, and then dito, one fifty. Itong malaki, four hundred. Yon, four hundred. So, pwedeng pwede kayong bumili ng mga souvenirs dyan dito sa may Santis. At the same time, pwede rin kayong mag-cottage dito. Yan. Perfect na perfect tong uh, lugar na to, no? Para sa mga family na gustong uh, mag-travel dito sa may Tanay Rizal. Ito. Yan. Welcome to Santis Farmhouse. Pwede rin kayo mag-picture-picture dyan sa may I Love Pililla. Wow! <laughs> Ayos to, malamig-lamig oh.
Dito sa taas na to, di ba dyan yung view deck na tinatawag nila. Tanaw mo ang uh, Laguna Bay. Kaya tayo dito. Di bali dito sa likuran natin, ang overlooking ng Laguna Bay. So napakaganda dito habang pinapanood mo ang sunset. Di bali dito sa may uh, Barangay Bugirin, pupunta naman tayo sa may Barangay ng Sampaloc. Lalabas tayo dito sa may Santis Farm. Kaliwa tayo dito, papunta na Sampaloc. Explore natin itong uh, buong uh, Pililla Farm. Hanggang dun. You know, dami pang windmill dun, oh. Marami mga restaurant dito, oh. So yun mga kabikers, nandito ngayon tayo sa may uh, Barangay Sampaloc. Dito, mapapaikutan ka ng windmill. Sobrang dami dito. Are-are yan. So, punta kayo dito sa spot na to para makita nyo yung sobrang daming windmill. Ayos dito. Ang dami nating mga kasama ditong rider. So yun, dito ko natatapusin ang ating ride dito sa may Pililla. So, windmill! Hello! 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 <laughs> Ang saya dito. So, punta kayo dito. Don't forget to subscribe mga kabikers. And then, follow nyo na rin ako sa may Facebook page ko. And meron din tayong TikTok account. So, dyan lang yan sa description box. So, hanggang sa muli. See you on the road!
I never really Know what's going on. Look at me sometimes like all you want to do is run. Hear me out, hear me out.